Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay tuluyan ng pinalayas ni Doc RJ ng kanilang tahanan itong ang si Moira, at mismo pang si Doc RJ ang kumuha ng maleta para ilagay nga doon yung mga damit nga nitong demonyitang si Moira. At dito nga ay inilabas na rin ni Doc RJ ang maleta, kasunod dito si Moira. At sabi nga ni Moira dito kay Zoe, "Kausapin mo ang daddy mo," ngunit walang makapigil dito nga kay Doc RJ na palayasin talaga ng kanyang tahanan ito nga si Moira. At sabi nga ni Moira ay may karapatan ako sa bahay na ito, pag-aari ko din ito. Sabi ni Doc RJ, "Ikaw ang lumayas dito dahil ako ang may-ari ng bahay na ito," kaya tuluyan na ngang napalayas ito nga si Moira at dun nga siya natuloy sa kanyang kaibigan. Nakikituloy ka na nga lang, Moira, ang yabang-yabang mo pa. Ikaw pa ang nagmamataas ngayon at sisisihin mo pa yung may-ari ng bahay. Kaya ito na naman yung kanyang best friend ay pinalayas na rin siya sa bahay ng kanyang best friend. Ayan na, Moira, dumarating na ang karma mo ngayon. Lasapin mo ang karma mo dahil sa kasamaan ng ugali mo. Kung ikaw ay nakikituloy lang sa bahay ng may bahay, dapat sana ay makisama ka, hindi yung ikaw ang pakikisamahan. Anong klaseng pag-uugali at tao ka? Kaya't dito nga itong si Moira ay nakatulog na nga sa isang park na kung saan nga ay nawawala na naman ang kanyang maleta at pinagbintangan pa yung taong gumising sa kanya para nga maglinis na sa park na yon. Ang yabang-yabang mo pa, Moira, walang-wala ka na nga. At dito naman ay halos pulubing-pulubi na nga ang itsura nitong si Moira. O ano ngayon, Moira? <laughs> Di kawawa ka ngayon. Ano ngayon ang pakiramdam nang ikaw ay walang-wala na at sirong-siro ka na? Tignan mo yung itsura mo, ang baho-baho na ng itsura mo, Moira. <laughs> Kawawa ka naman. Ang akala mo kasi ay ikaw na lang ng ikaw ang palaging panalo, ikaw na lang ng ikaw ang laging masusunod. Well, sorry Moira, panahon na ang naningil sa'yo at dumating na nga ang iyong karma, kaya lasapin mo kung ano ngayon ang paghihirap na daranasin mo. At lagi pang sinasabi nitong si Moira na ako si Moira Tanyag, ako pa rin ang nagmamay-ari ng Apex. Banned ka na sa Apex, Moira. Wala ka ng karapatang pumunta doon ngayon.
Diba? Yan ngayon ang karma mo. Kawawang kawawa ka naman. Wala ka ng pera, wala ka ng lahat, at wala ka na rin nga si Doc RJ. Pati nga ang cellphone mo, wala na dahil nga hinold up ka pa. Kawawa naman si Moira, wala na nga siya. Kinuha pa ang kanyang bag at ang kanyang cellphone, pati ang kanyang maleta ngayon ay wala na rin. <laughs> Kawawa ka naman. At dito nga ay nakakatawa pa itong si Moira na tumatawag ng taxi. Taxi! Taxi! Ang arte-arte mo pang magsalita, wala ka na ngang pera. <laughs> Tumatawag ka ng taxi, may ibabayad ka ba, Moira? <laughs> At dito nga ay pagpara nitong si Moira ng taxi, agad niyang binuksan ang pintuan at nakita niya nga nabababa ng pintuan ng taxi ay ito ngang si Miss Lynette Santos at laking gulat nga niya dahil yung Miss Lynette Santos na kanya noong minamaliit ngayon ay di hamak na mas mayaman at hamak na mas maganda sa kanya ngayon. Ikaw ba yung sinasabi mong Diyosa? Diyosa ka na ngayon ng ikaw ngayon, Moira, ang nawawalang Diyosang palaboy. Kaya lasapin mo yan. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi at paganda ng paganda ang bawat eksena at kaganapan. And guys, maraming maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!